Hello mga kaibigan. Just want to share po yung ginawa kong bahay ng guinea pig. Nag-start po ako ng alas tres ng hapon, tapos po ako ng mga eleven, so mga ng gabi. So nasa seven hours po yung paggawa ko nito. Yung ginawa ko po last time, yung bawat kanto po ng uh, nito is tinutupi ko. Parang dito na side, tupi ko dito, dito na side, tupi ko dito, tinutupi ko dito. And um, nakakapagod. At the same time, you need to exert yung strength ninyo. So this time, um, bumili ako ng um, wire. Ayan, uh, nylon wire. Ayan. So, mas ano po siya, no? Mas um, hindi kailangan na tupiin bawat isa. Just to ano lang po, um, to lock lang every corner. So, yung yes, um, kailangan siya ng um, ang tawag doon, uh, kailangan mo siyang tupiin, uh, i-lock isa-isa. So, ganun din, um, kailangan ng time. Pero, pagdating naman sa uh, sa pagod at sa galos, hindi masyado. Ayan. Bali, yung pinaka-goal ko po is gumawa, gagawa ako ng uh, round bar na meron siyang ano, um, um, skeletal na round bar para makatayo siya. So, sige po, ano. Kung makikita niyo po dito, uh, meron siyang lock. Ayan. Para na hindi makal-, syempre hindi makalabas yung guinea pig. At yung size po niya, from dito to dito is eighteen inches po. So, diretso, isa sa um, thirty-six or three feet yung ano niya, kung tama ako, no. From dito to dito. Okay, thirty-six. At yung taas niya, nasa nine and a half. Okay. Yan. Tapos, gusto ko pa siya. Ano, teka, sandali po. Yan. Tapos, dito din, to dito, thirty-six. At dito, dito is eighteen. So, eighteen inches. Tapos, thirty-six inches. Tapos, sa gitna is nasa eighteen inches po siya. Pahaba. At yung pag ano niya, Pababa naman is nasa nine and a half. So, bakit po nine and a half yung, yung ano niya, no? Yung taas? Dahil, yung unang gawa ko po, yung, yung mga sobrang wire. Yung unang gawa ko po is nagkat ako ng eighteen by eighteen. Um, yung eighteen yung ganito niya, and then yung taas is fifteen. Para po yun sa mga rabbits ko. Yun, so makikita po ninyo yun sa mga previous videos ko po. Tapos, um, may sobra, so sabi ko, yung sobra niya from three meters, yung may sobra na nine and a half, mga ganon, or yun, nine and a half karamihan. So, ginawa ko, instead na hindi ko siya magamit, ginawa ko siyang um, bahay ng mga guinea pig. So, ito po yung ang uh, cage ng guinea pig po. Um, sabi nila, kasi mostly sa mga comment na nakikita ko po sa iba, lalo na sa ibang bansa, sabi nila daw na bakit ganun kaliit yung, yung kulungan ng guinea pig. Actually, pwede nyo pong gawin na mahaba, depende po sa inyo. Mas convenient pag ano, pag isa dalawa lang yung aalagaan ninyo. Pero pag yung bahay ninyo, like sa amin, wala kaming, kasi sa labas ng bansa, yung bahay nila nasa, na yung lot nila three hundred, four hundred square meter, is sa atin po. Masaya na tayo, meron tayong eighty square meter na bahay, uh, lupa, kasama na bahay doon, fifty, ba nga, fifty square meter, yung ganun. Pag nag-apartment ka, maliit lang. So, itong a cage is para po siya sa mga yung, ayan. So, itong cage po, para po na if meron tayong maliliit na, na space sa bahay natin, ma magagamit po natin siya. Actually, kahit nine and a half po yung ginawa ko dito, pwede mong, pwede yung ten, kasi yung guinea pig, kung makikita ninyo, yung pagtayo niya, yung pinaka maximum tayo ng guinea pig na, na based on nakikita ko is nasa eight. Ganun. So, hindi naman lumulundag yung guinea pig na ano, ano, lumilipad. So, okay na para sa akin yung nine and a half. Tapos dito sa eighteen inches squared, yan, yung square na ganito, pwedeng sampung guinea pig yung pwedeng tumira dito, babae at lalaki. Ayan.
Tapos, um, yung siguro ipapakita ko pong video pag nakagawa na ako. Um, nagawa ko pa itong tatlo ng ganito. Papatong ko po siya sa isang gilid. So, bali yung, yung ano ko po, yung setup ko po, tatlong layer ng ganito. Tapos, in between nila, merong one, one foot na space para pag dumumi, dumumi po sila o umihi, meron ditong, uh, bibili ako ng um, um, ang tawag doon, um, plate, yung parang plancha siya na steel, uh, steel plate na schedule twenty na gano'n. So ikakat ko po siya ng eighteen din. Tapos halimbawa, ito na po yung tatlo, may one foot ito na pagitan, mayroong nakaslide dito na, uh, na ano, ang tawag na steel plate. Ta in, uh, parang ganun, or sa amin tawag sa amin dito plancha, no, or plain sheet na, na schedule twenty. Medyo makapal siya para hindi madaling, hindi siya nag, nag tawag doon, tumutupi, no. So tatae sila doon, babagsak sa likod, hindi didiretso sa sa baba. Kasi pag walang cover dito, na pag ganun pa slide, pag wala yan, yung dumi nila pupunta sa baba. So pag merong inuman doon ng guinea pig sa baba, maaaring yun, dumi and magka-cause ng, ng sakit. At bakit nakaslide? Kasi pag nakaslide, pag dumumi sila, sa slide yung dumi, bababa sa baba. Unlike pag iba nakikita ko ganito lang. So nasa two inches lang, maglalagay sila ng sako doon, doon magdudumi. So every day, kukunin mo yung sako, tapos babalik mo naman, mas tra-, mas, mas, uh, trabaho so po siya. And then at the same time, pag tamad ka, mag-stick yung dumi doon, tapos yung ihi hanggang mabaho na, hanggang nagkaroon ng bakterya. So I will um, create a video po susunod kung paano ko po gagawin yung, yung sinasabi ko pong uh, tatlong ganito para po nailagay nyo sa baba, sa ano nyo, sa gilid ng bahay ninyo. Mas maganda po na lupa yung babagsakan ng tae, ihi ng, ng guinea pig, kasi pag semento, isang week lang mabaho na talaga yung bahay ninyo. So, yun lang. And um, masaya ako in spite na yung kamay ko marami ng ano, uh, masakit. No, I'm, gumawa kasi ako ng apat na bahay ng rabbit na ganito, ng dalawahan. So, apat na ganito bahay ng rabbit at isang bahay ng guinea pig. So, meron pa ako dyang mga sobra pa. So, um, siguro kailangan kong bumili ng isang metro ng Ayan, ito, chicken wire. At um, makagawa ko uli ng isang ganito ng pares para sa guinea pig. Um, ayun. So, ay, yun. Yung binili ko pong wire is mak- makapal po siya. No? Hindi yung wire na, na madaling matupi. Ito, hindi po. So, bakit? Kasi, pag matagalan. So, balang araw, pag magawa na po ako ng yung parang na, uh, na-prepare na po siya, tama. Yung isang gagawin ko po, next na gagawin ko po, ay um, pipinturahan ko po siya para na maging matibay. So, thank you po sa panonood. Hope po na may makuha, ta, makuha kayong aral or information. If, and if may mga comment at question po, please, um, huwag po kayong uh, tubiling mag-comment sa baba po. Ayan, ito po yung bahay ng guinea pig sa mga gusto pong mag-alaga ng guinea pig. Sa next na video ko po, i-discuss ko po yung advantage ng pag-alaga ng guinea pig compare po sa rabbit. Ayan, thank you po.